Bakong make-up, lalong bakong pang O O T D, ang pigkakasibutan kan magkakaklaseng sinda Maria Andrea, Sarah Jane asin Lea. Imbes kay ang mga material na bagay na yan, mas ugma sinda sa pagtatanom ning root crops arog kang kamote. Ang kabangang ektaryang loteng ini sa Barangay Francia, Ligao City, na pano ning mga tinanom ning kamote, ang patunay kang hilig sa pagtatanom kan magkakaklaseng ini. Katunayan huli sa saindang kamutihan, igwa na sindang panggastos sa mga pangangaipon ninda sa eskwelahan. Graduating student sinda sa kursong Bachelor of Science in Agribusiness sa Bicol University Guinobatan Campus. Bilang parte kan saindang kurso, Enero kang nakaaging taon kan punan ninda ang pagtatanom ning kamote na parte kan saindang crop production project. Katunayan, tulong beses na sindang nakapag-ani ning kamote na nakasuporta nanggad sa saindang pagklase.
Para po maiba naman po siya kasi po sa yung mga um, kadalasan po ngayong E D P is more on hog tas broiler
Sa
Broiler.
po. Tas um, parang manali-left behind po yung crop production.
Reproduction.
So para mas ba ano po siya, makilala ulit po siya, um, nagtig-pursue po namin yung sweet potato.
Tig-pursue po namin. Tig ano po naman so sweet potato production.
Nasa around, yung kita po namin is around thirteen thousand pa lang po siya kasi may part po talaga siya na um, medyo mahina po yung ano po baga.
ten K.
So production, tas may part po siya na ano.
Kasi po yung ano po, naapektuhan po nung
Mahal yung expense.
So weatherman po siya.
pag-ulan po.
Apwera sa parte ini kan saindang proyekto sa pagklase, haloy naman danindang padangat ang sektor ng agrikultura na sainda man na enot na natangadan sa saindang mga magurang na entero man na parauma.
Mahirap man lang po kami. Nagdakila man po sila mama na nagatanom din po sa bukid. So gusto ko po ito, ginibo ko pong inspirasyon para kibon man po ito ipakita sa inda na o di na po ako so pinaiskwela ninda.
Nakatabang po siya. So pinili ko man pong mag-agriculture para po sa mga kunwari sa mga knowledge pong nakuha ko po sa eskwelahan, pwede ko pong um, ituro or i- i-apply man po sa um, sama po.
Naging on-site coach kang magkakaklase, ang ama ni Sarah Jane na si Tatay Eusebio, ugma siya sa nahihiling na pagpadaba kan tulong estudyante sa agrikultura.
Programa man nindang na plano mag-eskwela magayon. Kasi sasabi ko sanda, mag-eskwela kamo maski mga partarok, partanom kamote, kaya mais, ta kadakul na bagang estudyante mga tapos ning nurse, maestra, puro bakante.
Saradit na.
Ta da naman bagang mga nagklase sa agriculturist. Kaya amo man subo pigturo ko sanrang magbalik sa pagtanom.
Laom ninda Maria Andrea, Sarah Jane asin Lea na lugod, magdakul pa sindang nagpapadaba sa agrikultura o pag-uuma sa ibong kang modernong teknolohiya.
Mostly po na tiga da, tiga degrade po ang agriculture na di po nila aram na um, kita po di man mabubuhay na wara ning pagtatanom, wala po ning agriculture. Sa sen po kita magakaw ning ay mag-auko ning mga pagkaon kung gabos po kita maga-professional, so magapara um er, nagaparagibo kitang pera, so uno ta so pera kung wala man po ning farm or agriculture po.
Sa mga mawot magbakal kang saindang kamote, bisitahon sana ang saindang Facebook page. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.